Hello, good morning. Yung video po na ito ay para sa mga taong nag-i-stalk po sa social media ko, sa taong naninira po ng peace of mind, at saka nanggugulo po, at saka nanggigising ng umagang-umaga. Wala po akong balak makipagkita at makipag-usap po sa inyo. Dahil kung kayo po ay may problema sa taong tinanggap po ninyo, dahil sa pagkakaalala ko ang sinabi niyo sa akin, wala kayong nakikitang masamang intensyon dun sa taong yon, kaya tatanggapin niyo siya. Kaya ngayon po, dahil po tinanggap niyo siya, at kung may nagkaroon po kayo ng problema, labas na po ako doon. Ang pakiusap ko lang po, wag na po kayong pupunta dito sa subdivision namin at magtatanong pa po kayo sa mga kapitbahay ko, sa kapitbahay ko, na kinat nyo pa sa daan, hinabol nyo pa sa daan, para itanong lang po anong klaseng tao ako, anong klaseng babae ako. Pinapaalala ko lang po, hindi po ako nanira ng pamilya, hindi din po ako kumakabit. Ako po ang siniraan ng pamilya, ako po ang niloko. Wala po akong taong inaapakan at inapakan. Ngayon po, kung tatanungin nyo kung anong klaseng tao ako, makita nyo naman po, mag-iisang taon na po, wala ho kayong narinig sa akin. Hindi man ho kayo nakareceive ng reklamo. Hinayaan ko ho kayong maging masaya. Kaya naman ho, ngayong masaya na ako, hayaan nyo rin naman po akong maging masaya, maging tahimik. Dahil hindi ko naman po kayo ginulo, hinayaan ko kayong maging tahimik. Ngayon ho, tinatanong nyo kung anong klaseng babae po ako. Hindi po ako nakikabit, kagaya po ng kilala ninyo. Hindi po ako nakikikabit, hindi po ako pokpok. Marangal po ang aking trabaho. Hindi ko po ginagamit ang lalaki para lang mabuhay ako, makakain ako.
Sa lahat po ng pangyayari ng 2023, na-realize ko po na hindi rin po tama ang revenge. Kasi may God po tayong sila ang magti-teach po sa inyo ng lesson. Kaya ho, tinatanong nyo kung anong klaseng tao po ako. Hindi po ako ganun tao na sinasabi nyo sa aking kapitbahay na magreklamo po ako dun sa lalaki. Ibinigay ko na po ang kanyang kasiyahan, kapalit po ng aking katahimikan. Ibigay nyo din po ang aking katahimikan dahil ibinigay ko na po sa inyong buong buo yung lalaki. At wala po akong balak na kunin o tanggapin ulit kung sakaling isasauli ninyo. Nabuhay po akong mag-isa ng masaya at payapa. Kaya naman po, huwag nyo nang isauli, huwag nyo akong pupuntahan at sasabihin magreklamo ako sa kanya. Kayo ho ang nagsabi, tatanggapin nyo ho. Kaya naman po kung anong naging problema ninyo o nagiging problema ninyo, labas na po ako dyan. Sinabi nyo nga po, mabait siya. Kung mabait po siya, wala siyang bahid ng kung anumang kasamaan, maganda po. Sa inyo na po. Kayo na po ang mag-resolve kung ano pong hindi nyo pagkakaintindihan. Maraming salamat po. God bless you always.